Tay,
Ay.
napag-isip-isip ko sa buhay ko kasi ano, tumatanda na pala ako, kailangan ko na pala maghanap ng trabaho, tay.
Ha?
Maghahanap sana ako ng trabaho na.
Ngayon napag-isipan mo? Eh, kailan tumanda ka na?
Oo, kasi nagkakaedad na ako eh, tsaka ano, para makatulong naman ako sa inay, sa inyong dalawa ni nanay, para makatulong naman ako.
Ay, salamat naman. Ngayon mo lang naisip yan?
Oo pa, gusto ko kasi makatulong na eh, nagkakaedad na po kasi kayo eh.
Ay, salamat naman.
Para yung mga pangangailangan nyo maibigay ko naman.
Salamat naman. Saan ka naman papasok?
Hindi yun, bala ko kasi mag ano, may papasukan kasi ako tindero.
Tindero? Ay, okay lang yun.
Bala kong trabaho, tindero eh.
Marangal yun.
Hmm.
Saan ka naman papasok?
Dito sa tindahan natin.
Dito?
Oo.
Kita mo wala nang ang laman to.
Kaysa naman maghanap ako sa labas ng trabaho, ang gastos pa yun tay eh. Lakad ako na requirement, libo-libo pa yung gagastusin eh.
Naku, anak. Yung iniisip mong yan, hindi ako pabor dyan.
Bakit naman?
Eh, dito ka papasok.
Oo.
Wala nang ang laman tong tindahan natin.
Palitan tayo.
Kahit na kaya ko na lang mag-isa dito.
Lunes ako, Martes ka.
Hindi na. Kahit kayang-kaya ko na to. Ano?
Eh wala, dito yung bala ko pumasok ng trabaho sa tindahan natin eh.
Ay nako, kung yan ang pangarap mo, huwag mo nang ituloy.
Eh saan ako maghanap ng trabaho?
Maghanap ka sa malayo, sa Maynila.
Eh gusto ko nga tindero eh.
Kaya nga, maraming papasukan sa Maynila.
Tindero?
Tindero.
Ayaw mo din sa tindahan natin?
Hindi na kailangan.
Para makakasama mo ko araw-araw.
Kahit na, kahit hindi na kita makasama.
Grabe naman yan.
Humanap ka na lang ng iba.
Ibang trabaho na lang.
Oo, ibang trabaho na lang.
Maglinis ng bahay tayo sa bahay natin.
Maglinis, ganun din yun eh.
Oo.
Sa bahay mo, dito pa rin sa atin.
Kasambahay tayo, kasambahay.
Sino magpapasweldo sa'yo?
Si nanay, tsaka ikaw.
Ako, tsaka nanay mo?
Oo.
Eh parang inampun din kita.